Ang asin, isipin kung gaano karaming beses mo itong ginagamit sa iyong pang-araw-araw na buhay, maging sa pagpapalasa ng pagkain o kahit sa pagpapanatili ng mga pagkain. Ito ay laging naroroon sa halos lahat ng kusina sa buong mundo na may mahalagang papel sa buhay nating lahat. Pero alam mo ba na ang asin ay hindi lamang isang simpleng pampalasa? Bueno, masasabi ko agad na ang mga panlabas na anyo ay maaaring nakakalito at higit pa, sapagkat sa Biblia, ang asin ay lumilitaw sa iba't ibang sandali, ngunit hindi bilang isang karaniwang sangkap. Ito ay binanggit sa isang makasagisag na paraan sa mga konteksto na nagpapakita ng kahalagahan nito sa espiritualidad. Mula sa Lumang Tipan hanggang sa mismong mga salita ni Jesus, ang asin ay may ginagampanang papel na marahil ay hindi mo pa isinasaalang-alang. Kaya tara na, dahil ang matutuklasan mo ay magdudulot ng bagong pag-unawa sa kung paano ang isang bagay na napakasimple, ngunit tiyak na magkakaroon ng napakalaking epekto sa iyong espiritual na buhay. Ang asin ay palaging higit pa sa isang simpleng pampalasa sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ang kahalagahan nito ay nagmula pa noong sinaunang panahon kung kailan ito ay itinuturing na isa sa mga pinakamahalagang yaman sa mundo. Napakahalaga ng asin na sa iba't ibang kultura ito ay ginamit bilang isang uri ng pera na sumisimbolo ng kayamanan at kapangyarihan. Sa ilang mga rehiyon, ang salitang sweldo ay nagmula sa salitang Latin na salarium na tumutukoy sa kabayarang ibinibigay sa mga Romanong sundalo sa anyo ng asin na nagpapakita kung gaano ito kahalaga. Bukod sa pagiging isang kalakal at pera, ang asin ay may mahalagang papel sa pagpapanatili ng pagkain. Sa panahon kung saan walang pagpapalamig, ito ay mahalaga para mapanatili ang karne at iba pang madaling masirang pagkain sa loob ng mahabang panahon na nagsisiguro ng kaligtasan sa panahon ng kakulangan. Sa Biblia, nagsisimula tayong makita ang kahalagahan nito kapag ito ay binanggit sa iba't ibang konteksto na lampas pa sa simpleng pagluluto o pag-iimbak. Isa sa mga pinakamakabuluhang halimbawa ng kahalagahan nito sa banal na kasulatan ay matatagpuan sa aklat ng Levitico, kung saan iniutos ng Diyos na lahat ng handog na butil ay dapat samahan ng asin, at sa lahat ng iyong handog ay mag-aalay ka ng asin. Levitico Kabanata dalawa, Talata labintatlo. Sa kontekstong ito, ang asin ay isang tanda ng walang hanggang tipan sa pagitan ng Diyos at ng kanyang bayan, na kumakatawan sa tibay at pagiging permanente ng banal na pangako. Bakit nga ba pinili ng Diyos ang asin upang kumatawan sa mga bagay na ito? Ang sagot ay matatagpuan sa banal na layunin na ibinigay niya sa bawat elemento ng kanyang nilikha. Ang asin, tulad ng apoy at tubig, ay binigyan ng partikular na espiritual na kapangyarihan. Halimbawa, ang apoy ay sumisimbolo ng paglilinis at ng presensya ng Diyos, tulad ng nasaksihan ni Moises sa nagliliyab na palumpong na hindi nasusunog sa Exodo Kabanata tatlo, Talata dalawa. Ang tubig sa kabilang banda ay simbolo ng buhay at pagbabago, tulad ng makikita sa bautismo at sa iba't ibang bahagi ng banal na kasulatan. Tulad ng paglilinis na dulot ng apoy at pagbabago na dala ng tubig, ang asin ay nagpapanatili at nag-iingat. Sa kanyang paglikha, binigyan ng Diyos ang asin ng kapangyarihang mag-ingat na kumakatawan sa kawalang hanggan ng kanyang mga pangako at sa kalinisan ng pananampalataya. Hindi nagkataon na sinabi ni Jesus sa Mateo Kabanata lima, Talata tres, "Kayo ang asin ng lupa." Sa pahayag na ito, hindi lamang tinutukoy ni Jesus ang halaga ng asin sa literal na kahulugan, kundi ang mahalagang papel na ginagampanan ng mga tagasunod ni Kristo sa pagpapanatili at pag-iingat ng kalinisan ng banal na mensahe sa mundo. Ngunit hindi tayo magtatapos dito. Kapag inisip natin ang salitang mag-ingat, hindi natin dapat limitahan ang ating pag-unawa sa pisikal na pangangalaga lamang. Ang mag-ingat ay kasama rin ang espiritual na proteksyon, isang ideya na lumalakas sa mga banal na kasulatan. Kaya't ang asin ay isang tunay na regalo na iniwan ng Diyos para sa atin na may tatlong pangunahing kahulugan: labanan ang masasamang puwersa, magdala ng kagalingan at magbigay ng panunumbalik. Upang ilarawan kung paano makakatulong ang paggamit ng asin sa iyong proteksyon espiritual, balikan natin ang sinaunang lungsod ng Jericho. Ang Jericho ay isang lungsod na may mayamang kasaysayan at magandang kinabukasan, ngunit naharap sa isang matindi at paulit-ulit na problema. Ang mga tubig nito ay marumi at ang lupa ay naging baog. Isipin ninyo na nakatira kayo sa isang lungsod kung saan ang mismong tubig na iniinom ninyo ay nakakasama at ang lupa na dapat sana'y nagbibigay ng pagkain at buhay ay hindi nagagawa ito. Ang mga tao ng Jericho ay nasa desperasyon, pakiramdam nila ay iniwan na sila, marahil ay isinumpa pa. Sa madilim na kalagayang ito, ang mga mamamayan ng Jericho ay lumapit sa propetang si Eliseo. Alam nila ang kapangyarihan ng Diyos at naniniwala sila na sa pamamagitan ng kanyang propeta, makakahanap sila ng solusyon sa kanilang krisis. Lumapit sila kay Eliseo ng may kababaang loob at desperasyon, ipinapaliwanag ang kanilang sitwasyon. Si Eliseo, na laging nakaayon sa kalooban ng Diyos, ay humiling ng isang bagong plato at pinapuno ito ng asin. Para sa mga nakakita, ang hiling na ito ay maaaring nagmukhang kakaiba, marahil ay walang kabuluhan. Ano ang magagawa ng kaunting asin para sa isang bukal ng tubig na matagal nang kontaminado?
Ngunit si Eliseo na pinapatnubayan ng pananampalataya at ng banal na utos, kinuha ang asin at pumunta sa pinagmumulan ng tubig. Inihagis niya ang asin sa tubig at binigkas ang mga salitang magpapabago sa kapalaran ng Jericho. Ganito ang sabi ng Panginoon, pagagalingin ko ang tubig na ito, wala nang kamatayan o pagkabaog dito. Ikalawang Mga Hari, Kabanata dalawa, mga talatang labinsyam hanggang dalawamput dalawa. At sa sandaling iyon, ang mga tubig ng Jericho ay nalinis. Ang lungsod na dati ay nasa ilalim ng sumpa ay nakaranas ng kagalingan at pagbabago. Ang asin sa kamay ng propeta ay naging isang ahente ng pagbabago, sumisimbolo sa kapangyarihang nagpapagaling ng Diyos. Tulad ng ginawa ni Eliseo upang linisin ang mga tubig, maaari mo ring gamitin ang asin sa iyong buhay bilang isang simbolo ng proteksyon at paglilinis ng espiritu. Narito ang isang gabay na karaniwan at praktikal kung paano ito gawin. Pag-aalay ng asin. Bago gamitin ang asin, mahalagang ialay ito sa pamamagitan ng panalangin. Hawakan ang asin sa iyong mga kamay at manalangin, humihiling sa Diyos na pagpalain at linisin ang asin at gamitin ang elementong ito bilang isang paraan ng proteksyon laban sa anumang masamang impluensya o negatibong enerhiya na maaaring nasa iyong tahanan o kapaligiran. Maaari kang manalangin ng ganito: Panginoong Diyos, iniaalay ko ang asin na ito sa iyong pangalan. Naway maging simbolo ito ng iyong presensya at kapangyarihang nagpapadalisay. Naway sa paggamit nito mapawi ang lahat ng karumihan at kasamaan sa lugar na ito. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Pagkatapos ng pag-aalay, simulan mong iwisik ang asin sa mga sulok ng bawat silid ng iyong tahanan. Ang gawaing ito ay isang kilos ng pananampalataya na sumisimbolo sa paglilinis at proteksyon mula sa Diyos. Habang ginagawa ito, ipagpatuloy ang iyong panalangin, humihiling sa Diyos na punuin ng kanyang presensya ang bawat espasyo, inaalis ang anumang masamang impluensya. Maaari mong sabihin, Panginoon, hinihiling ko na ang iyong proteksyon ay sumaklaw sa bawat sulok ng bahay na ito. Naway manahan dito ang iyong Espiritu Santo at wala ni anumang kasamaan ang makapasok. Naway ang asin na ito, tulad ng paglilinis ng mga tubig sa Jericho, ay maglinis sa lugar na ito mula sa lahat ng negatibidad at kasamaan. Tulad ng ating pananampalataya na kailangang patuloy na pinapalakas, ang gawaing ito ay maaari ring gawin ng panapanahon. Tuwing mararamdaman mong kailangan mong palakasin ang proteksyong espiritual sa iyong tahanan. Tandaan, ang kapangyarihan ay hindi nasa asin mismo, kundi nasa pananampalataya at panalangin na kasama nito at sa kapangyarihan ng Diyos na iyong tinatawag.
Ang gawaing ito ng paglilinis at proteksyon ay hindi lamang isang tradisyon, kundi ito ay may batayan sa Biblia. Bukod sa halimbawa ni Eliseo, makikita rin natin sa Santiago, Kabanata apat, Talata pito, "Kaya't magpasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at siya'y lalayo sa inyo." Ang paggamit ng inialay na asin ay isang paraan ng pagpapasakop ng iyong tahanan sa Diyos, paglaban sa kasamaan at paghiling na palayasin niya ang anumang negatibong presensya. Sa pagwiwisik ng asin, ipinapahayag mo na ang iyong tahanan ay pag-aari ng Panginoon at dito nananatili ang kanyang kapayapaan at proteksyon. Ngunit kasabay ng pagsasagawa, dumarating din ang mga katanungan at mga alamat. Isa sa mga pinakakaraniwang tanong kapag pinag-uusapan ang paggamit ng asin sa mga espiritual na gawain ay, kung ang tunay na mahalaga ay ang ating tunay na pananampalataya, bakit pa kailangang gumamit ng asin? Ito ay isang mahalagang tanong at upang sagutin ito, kailangan nating maunawaan na ang asin tulad ng iba pang mga elemento na binanggit sa Biblia ay hindi kapalit ng pananampalataya, kundi isang karagdagan na ibinigay ng Diyos upang tulungan tayong makita at maranasan ang kanyang gawa sa ating mga buhay. Nang sinabi ni Jesus, "Kayo ang asin ng lupa," hindi niya sinasabi na ang asin mismo ay may kapangyarihan, kundi na tulad ng asin na nagpapanatili at nagbibigay ng lasa, ang mga tagasunod ni Kristo ay may tungkuling panatilihin ang kalinisan ng pananampalataya at dalhin ang lasa ng katotohanan sa mundo. Kapag ginagamit natin ang asin sa ating mga espiritual na gawain, tayo ay nakikipag-ugnayan sa simbolismong biblikal na ito. Ipinapahayag natin na nais nating ang ating buhay, ang ating tahanan at lahat ng nasa paligid natin ay mapanatili, mapadalisay at maprotektahan ng presensya ng Diyos. Ang paggamit ng asin ay isang paraan ng pagpapahayag ng pananampalatayang ito sa mga pisikal at nakikitang anyo. Kung iisipin natin ang tanong na ito, ang pagbibinyag, halimbawa, ay hindi na kailangan ng tubig, sapagkat sa pamamagitan ng pananampalataya, ang isang tao ay nasa bagong buhay na kay Kristo, ngunit ginagawa pa rin ang buong proseso ng pagbibinyag sa tubig. Napag-isipan mo na ba ito? Ang hapunan ng Panginoon ay isa pang mahusay na halimbawa. Kung may pananampalataya na tayo, bakit pa kailangang gumamit ng tinapay at alak? Simple lang, dahil ito ay sumisimbolo sa katawan at dugo ni Jesus na inihandog para sa atin. Ang mga simbolong ito ay hindi kapalit ng pananampalataya, kundi nakatutulong sa atin na ipahayag at isabuhay ito ng mas malalim. Kapag iniaalay natin ang asin at ginagamit ito upang pagpalain ang ating tahanan, hindi tayo nagtitiwala sa asin mismo, kundi sa Diyos na nagpapala at tumutugon sa ating pananampalataya.
Ang asin ay isang pisikal na paalala ng paglilinis at ng tipan na mayroon tayo sa Diyos. Sa ibang salita, ang paggamit ng asin sa mga espiritual na gawain ay isang paraan ng pagsasabuhay ng ating pananampalataya. Ito ay isang paraan ng pagmaterialize ng ating panalangin at pagtitiwala sa Diyos gamit ang isang bagay na siya mismo ang lumikha at binigyan ng kahulugan sa kanyang salita. Tulad ng paalala ni Santiago sa Kabanata dalawa, talata labing walo, ipakita mo sa akin ang iyong pananampalataya na walang gawa at ipapakita ko sa iyo ang aking pananampalataya sa pamamagitan ng aking mga gawa. Ngunit may isang hamon. Kapag pinag-uusapan natin ang paggamit ng asin sa mga espiritual na gawain, maraming tao ang agad na nag-uugnay nito sa mga pamahiin o maging sa mga okultong gawain. Ang ideyang ito, gayunpaman, ay malayo sa katotohanan. Sa katunayan, tulad ng ating nakita, ito ay may matibay na batayan sa Biblia basta't gamitin ito ng may mabuting layunin at pusong puno ng pananampalataya. Marami rin ang nakakakita nito bilang pamahiin at sa gayon ay itinuturing na kasalanan. Ang pamahiin ay karaniwang kinabibilangan ng mga hindi makatwirang paniniwala at gawain na walang batayan sa isang espiritual na katotohanan o sa mga turo ng relihiyon. Gayunpaman sa Ezekiel, Kabanata labing-anim, talata apat, mayroong banggit ukol sa paggamit ng asin sa isang kontekstong kultural at ritual ng panahong iyon. Ang talata ay nagsasabi, "At tungkol sa iyong kapanganakan, sa araw na ikaw ay ipinanganak, hindi pinutol ang iyong pusod, ni hindi ka nilinis ng tubig upang maging malinis. Hindi ka pinahiran ng asin, ni binalot sa mga lampin." Ang talatang ito ay nagpapakita na ang paggamit ng asin ay bahagi ng mga ritual sa kanilang kultura, na hindi dapat ituring bilang pamahiin, kundi bilang isang makabuluhang bahagi ng kanilang espiritual na buhay. Dito, ang asin ay ginamit sa isang tradisyonal na ritual ng paglilinis at proteksyon para sa mga bagong silang. Ang paghilod ng asin sa sanggol ay isang karaniwang gawi sa mga Hebreo upang sumagisag sa kalinisan at hindi pagkasira. Naniniwala silang ang asin ay nagpoprotekta sa bata at nagtitiyak ng kanyang kalusugan. Ang paggamit ng asin bilang isang elemento ng proteksyon at paglilinis, kahit na hindi sa isang striktong ritual na konteksto, ay nagpapakita kung paano nauunawaan at ginagamit ang asin sa praktikal at simbolikong paraan sa iba't ibang aspeto ng buhay.
Ito ay muling nagpapatunay na ang asin ay hindi lamang isang pamahiin, kundi isang gawi na may malalim na ugat sa Biblia at espiritualidad. Matapos ang lahat ng ating natalakay, malinaw na ang asin, higit pa sa pagiging isang simpleng pampalasa, ay nagdadala ng malalim na espiritual na simbolismo sa Biblia. Ito ay ginamit ng Diyos at ng kanyang mga propeta bilang isang instrumento ng pananampalataya, pagsunod at tipan na kumakatawan sa kalinisan, pagpapanatili at kawalang hanggan ng banal na pangako ng Diyos sa kanyang bayan. Kaya't habang tayo ay nagmumuni-muni tungkol sa asin, dapat nating tandaan na ito ay hindi tungkol sa pamahiin o mga walang laman na gawain, kundi isang elemento na pinili ng Diyos upang ihatid ang mga makapangyarihang katotohanang espiritual. Ang asin ay nag-aanyaya sa atin na isaalang-alang kung paano natin mapapanatili ang kalinisan ng ating pananampalataya, panatilihing buhay ang ating tipan sa Diyos, at maging tulad ng sinabi ni Jesus, ang asin ng lupa na nagpapahayag ng katotohanan at pag-ibig ni Kristo sa mundo sa ating paligid. Kaya't kapag ginamit mo ang asin sa iyong mga espiritual na gawain, gawin mo ito ng may pagkaunawa sa tunay na kahulugan nito at may pananampalataya na kinakatawan nito. Nawa, ang bawat butil ng asin ay magpaalala sa atin ng kahalagahan ng pagpapanatili ng ating pananampalataya na dalisay, ang ating tipan sa Diyos na matatag, at ang ating patotoo bilang mga Kristiyano na malakas at makabuluhan. Naway maging tagapangalaga tayo ng katotohanan at katarungan na dala ang lasa ng Ebanghelyo sa lahat ng sulok ng mundo. Inaasahan ko na ang video na ito ay nakapagbigay ng kaliwanagan at naging mahalaga para sa iyo na laging may tanong o kahit na may kaunting kuryosidad na malaman pa ng higit at kung paano isagawa ang paggamit ng asin sa iyong buhay. Huwag kalimutang i-click ang video na lumalabas sa iyong screen upang ipagpatuloy ang panunood ng higit pang mga nilalaman namin. Kita-kits tayo sa susunod na video, naway pagpalain ka ng Diyos.